Basahin po natin sa Juan 20:28. Sumagot si Tomas at sa kanya'y sinabi, Panginoon ko at Diyos ko.
Kapatid na Larry, sino po ang kaharap ni Apostol Tomas?
Ang ating Panginoong Hesus Kristo mismo.
Kapatid na Lydia, ano bang sabi ni Apostol Tomas sa ating Panginoong Kristo?
Sabi po ni Apostol Tomas, Panginoon ko at Diyos ko.
Kapatid na Jared, sinabi ba ni Apostol Tomas, Panginoon ko, tao ka?
Hindi.
<laughs>
<laughs> Wala po, kapatid na Marcos. At saka hindi po ba, tingnan mo, di ba nung sabihin ito ni Apostol Tomas, sabi niya, Panginoon ko at Diyos ko, kaharap niya mismo ang
Tomas.
Opo.
ating Panginoong Hesukristo. Eh, di ba ang ating Panginoong Hesukristo ay tagapagturo, kapatid na Marcos?
Opo.
Eh, kung talagang si Tomas, dun sa punto na yun, mali siya. Right there and then, iko-correct siya. Mali ka, Tomas, ako'y Panginoong tao.
Talaga. Teka muna, ganun.
Oh, <laughs> tama po kayo, kapatid.
Hindi po ba? Opo, pero hindi siya nag-react eh. Ibig sabihin na nasa tamang pananalita si Apostol Tomas.
Opo. Correct.
Anong katunayan, kapatid na Jarel, na ang ating Panginoong Kristo, nung sabihin ni Apostol Tomas, Panginoon ko at Diyos ko, siya ay kinumpirma pa yung pananampalataya ni Apostol Tomas ng ating Panginoong Kristo.
Oo.
Ituloy po natin.
Ituloy natin.
Oh.
Basahin po natin ang 29. Sinabi sa kanya ni Jesus, sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka, mapapalad yaong hindi nangakakita at gayon may nagsisampalataya.
Aba naman, ano?
Oo, napakaganda
Ang
Hindi na.
no,
ganda.
Tapos sasabihin ay nagulat.
kapatid na Marcos.
Oh, pero oo nga, pagka ipaliwanag na naman nila yan, nung nandun tayo, nagulat na naman daw si Tomas.
<laughs> Oh. Kapatid na Larry.
Oo.
Eh kaya nga, sabi ko nga kanina eh, talagang ang panlilinlang nito mga ito, may ginagabayan talaga eh. Kaya itong gabay na ito, kung saan nila kinuha ito, oo, iba itong gabay na ito eh.
May gumagabay.
O yan. Talaga naman, kapatid na mga ka-X-Man, ano, nabasa natin, sabi ng ating ni Apostol Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Hindi sinabi niya ng ating Panginoon Kristo kay Tomas, talaga magkarap sila.
Mm.
Tomas! Tomas, tao ako! Huwag kang maniwala na ako'y Diyos. <laughs> Hindi sinabi niya po ng ating Panginoon Kristo, kundi nung sabihin ni Apostol Tomas, Panginoon ko at Diyos ko.
Ganun sana.
Aba, pakiulit ang talatang 29, kapatid na Jarel, kapatid na Nidri.
Ulitin natin, kapatid na Marcos. Sabi sa kanya ni Jesus, sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka, mapapalad yaong hindi nangakakita at gayon may nagsisampalataya.
Natawag pang mapalad si
Pala.
Mapalad, ano?
Apostol Tomas, kapatid na Marcos.
At ang sumasampalataya sa ating Panginoon
Opo po. Opo.
Ay.
Kristo, sa sinabi ni Apostol Tomas na Panginoon ko at Diyos ko, na tayo, hindi naman nakita natin ang ating Panginoon Kristo nung siya magkatawang tao, pero sumasampalataya tayo sa pananampalatayang nasa kay Apostol Tomas.
Opo. Opo.
Para sabihan kasi si Jarel ng Panginoong Diyos ng mapalad, abay matindi ako, <laughs> abay tiyak yun, mapalad.
Mapalad. Oo, tiyak yun dahil ang Panginoong Hesukristo nagsabi.
Oo naman.
Kaya ang mga ito nabasa lang.
Hindi sila mapalad.
Tama nga ang nasa Marcos 4.
Wala sila.
Tama nabasa mo ito, Panginoon. Tama nabasa mo ito, tagapagligtas. Tama nabasa mo ito, tagapamagitan. Pero ang tanong, nasa iyo ba ang pangunawa? Pakinggan po natin ang ating Panginoong Kristo.
At sinabi niya sa kanila, sa inyo ay ipinagkaloob ang makaalam ng hiwaga ng kaharian ng Diyos. Datapwat sa kanilang nangasa labas, ang lahat ng mga bagay ay ginagawa sa pamamagitan ng mga talinghaga, upang kung magsitingin sila'y mga kakita at huwag mamalas, at kung mga kinig sila'y mga karinig at huwag mga kaunawa, baka sakaling sila'y mga balik loob at patawarin sila.
Alin pang wala sa kanila, kapatid na Larry?
Ayun nga, wala silang unawa.
Pangunawa.
Wala sila kasi sarado eh.
Oo. Opo.
Eh, pero sa isang banda, mabuti-buti nga may tsansa pa sila, baka sakali.
Opo.
Kaya ayun, baka sakali nga siguro ang tsansang malaki niyan kung talagang lalayasan nila yung
Kaya nga po, opo, kaya nga po Brad Marcos, sa kanilang kawalan ng unawa, takot silang matanong.
Opo.
yun.
Bakit po?
Opo, eh hindi nila maipaliwanag ng tama sa tao eh. Kaya hindi nila magaya yung kay Brad Eli na itanong mo kay Soriano eh.
Alam nyo, nung sabihin niya ang ating Panginoong Kristo na sa inyo ipinagkaloob ang makaalam
Opo. Opo.
Hiwaga.
ng hiwaga ng
Hiwaga.
Hiwaga.
Kaharian.
kaharian ng langit o ng Diyos, ang kaharap niyan mga apostol, mga mangangaral.
Mm. Mm.
Ibig sabihin, labas ng pagkaunawa, labas sa mangangaral na isinugo ng Diyos, walang pagkaunawa.
Mm. Wala talaga.
Opo, ibig sabihin, kapatid na Marcos, ipinagkaloob ng ating Panginoong Diyos yung pangunawa dun sa mga kaharap niya, nandun yung
Opo.
O, sa kanyang mangangaral.
mga apostol. Oo, sa kanyang mga ngaral eh.
Mm.
Eh, hindi ba yung kanyang mga apostol, nagsulat sila sa Biblia?
Opo.
May pagtuturo sila tungkol sa ating Panginoong Hesukristo na siya ay Diyos.
Mm.
Eh, pagkatapos ngayon yung mga ngaral na mga ngaral natin dati, hindi niya kinikilala eh, yung mga isinulat ng mga apostol.
Alam niyo po.
Samantalang sa mga apostol naman, ipinagkaloob ng ating Panginoong Hesukristo yung pangunawa. Kaya hindi katakataka eh, na sa kanila walang unawa, kapatid na Marcos.
At Brad, malalaman natin sa ngayon, di ba sa panahon natin ito, makikita natin na kung nung panahon yun ay nandun si kapatid na Eli na sinasabihan ng ating Panginoong Hesukristo, aba, ay si kapatid na Eli yung nakarinig at siya nagpaunawa sa
Siyang nakaunawa.
O.
awa tulong ng Diyos sa ating magkakapatid.
Salamat sa Diyos.
Kaya alam niyo po mga kababayan ito ano, walang paggalang
Opo, correct.
Mm.
ang tagapangasyon pangkalahatan na nasa kadiliman. Nilalapastangan at hinahamak ang ating Panginoong Hesukristo.
Correct.
Lalo nitong susunod.
Aba,
Ano po, Brad Marcos?
Mm. Ano po yun?
Bakit?
Lalong hindi naunawaan.
Ganun.
bakit po?
Siya daw ay, si Kristo ay ulo ng iglesia.
Ayun!
Mm.
Ulo ng iglesia?
Kaya pala, yo, kapatid na Marcos, alam mo,
Oh.
Alam mo,
Tao, ulo ng iglesia?
ulo iyo.
ayun nga kapatid na Marcos.
Kaya iyo. Kaya pala sila ulo ng, ya, ulo tao. Oo, ako talaga ang ulo nila yung tao.
Siguro pag-aaralan natin, mahaba yan.
Wow, ito mga
Ang
Abangan yan.
kababayan.
ganda.
Oh.
Abangan nila yan, mga Brad
Kapatid na Marcos,
Maganda.
Marcos.
napakaganda po yan. At yan ang magandang abangan natin, mga
Opo.
Abangan niyo po mga
Yes.
kababayan.
kababayan, kung hindi nila naunawaan ang terminong tagapamagitan, ang terminong tagapagligtas, ang terminong Panginoon, lalo naman hindi naunawaan ng tagapangasiwang pangkalahatan na nasa kadiliman ang terminong ulo ng iglesia.
Oo.
Kaya mga kababayan, nalaman po natin ang ating Panginoong Kristo, tunay na Diyos. Siya'y tagapagligtas, pero ang kanyang kalagayan, ang sabi ni Apostol Pablo, dakilang Diyos at tagapagligtas na mababasa sa Tito 2:13. Ang sabi naman ni Apostol Pedro na nakasulat sa ikalawang Pedro 1:1 ay Diyos at tagapagligtas ang ating Panginoong Hesukristo. Huwag tayong maniwala sa tagapangasiwang pangkalahatan at ang kanyang mga ministro na nasa kadiliman. Ang mga iyan ay nanliligaw at dadalhin kayo sa kapahamakan at dadalhin kayo higit sa lahat sa kadiliman. Kapatid na Lydia?
Kaya po mga kasama, sa awa tulong ng Diyos, tayo po ay manatiling matitibay na mga X-Man!
X-Man!
The X-Man! Kami mga ex na.